Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Albert Aiko. Shout out po tayo dyan, kaibigan. Ito po ay aking pong uh, batchmate o classmate ko po no pong high school na doon po sa uh, Divine Word College of Tagbilaran City, Bohol. So, shout out Albert Aiko. So, ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw siya makahingi ng feeding guide para po sa mga fattening from starter to finisher? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga feeding guide po doon po sa ating mga alagang fattening. So kapag mga fattening po mga kaibigan, mayroon po yang tatlong stages. Uh, starter, grower, at saka finisher stage. Bawat stage na po yan mga kaibigan ay iba-iba po yung ating uh, dami ng feeds na ating pong ipapakain sa kanila. So, ang feeding guide na ito, ito po ay applicable lang po doon po sa mga biik na inyo pong nabili sa mga seller na nasa forty to forty-five days old na po mga kaibigan, na kayo na po mismong uh, napapakain doon mismo po sa inyo pong sariling kulungan. Kapag sa inyo naman po yung mga biik mga kaibigan, sa inyo po yung inahing baboy, ito po ay applicable po sa forty to forty-five days old na mga biik na inyo na pong pinapakain po ng starter feeds. Doon po kayo magbilang ng day one sa papapakain ng starter feeds na uh, fattening uh, period po nila. So day one to day fifteen po mga kaibigan, ang dami pong ipapakain ng starter feeds ay zero point five to zero point seven five kilograms. And then day sixteen to day thirty, zero point seven five kilograms to one kilo na po mga kaibigan. Pagdating po sa grower stage, ang inyo pong ipapakain po ay mga uh, grower feeds na po yan. Ito po yung mula from day thirty-one to day sixty. So ang ipapakain nyo po ay one kilo to one point five kilos na po mga kaibigan. And then from day sixty-one to day ninety ay one point five kilo to two point two five kilograms na po mga kaibigan. Ngayon po sa finisher stage, ang atin na pong ibigay ay finisher feeds. Ang finisher stage po mga kaibigan, ito po mula day ninety-one to day one hundred ten. So, yan po yung, ang, ang day one hundred ten po mga kaibigan, yan po yung estimated harvest date ng inyong mga alagang baboy o estimated disposal date po ng mga alagang baboy. From day ninety-one to day one hundred, ang inyo pong ibigay ay two point two five kilograms to two point five kilograms po mga kaibigan. And then from day one hundred one To day one hundred ten, kung saan po yung uh, disposal day o estimated harvest date inyong malagang fattening, ang inyo pong ipapakain ay two point five to three kilograms na po mga kaibigan. Yan po kadami ang inyong ipapakain pong finisher feed sa inyo pong mga alagang baboy kapag, kapag papalapit na po yung kanyang harvest date po mga kaibigan. Nang sa ganon, yung kanyang bigat po ay consistent na pataas ng pataas. Kaya yung feeds po na inyong ipapakain po kapag finisher stage na po ay parami ng parami din po yan mga kaibigan. Pero yung kanyang bigat po ay pataas ng pataas. Ito po ay estimated po na three point five months to four months po na uh, papapakain po natin malagang fattening. Pero sa akin po, ito po ay ating pong itinarget lang po sa day one hundred ten po mga kaibigan, from day one to day one hundred ten. So kapag nasunod niyo po yung feeding guide na po yan mga kaibigan, ang estimated po na timbang po ng mga alagang baboy nyo ay nasa ninety kilos pataas o ninety kilos to ninety kilos to one hundred ten kilo po yan mga kaibigan. So ang pinaka-minimum po na kilo na aabutin dyan, siguro nasa eighty po yan. Yung, uh, minimum na kilo, uh, yung minimum po na pinakamababang kilo po ng baboy na inyo pong makukuha nasa eighty kilos po yan. Pero kadalasan talaga, based po sa experience ko mga kaibigan, kapag itong feeding guide na ito ang ginagamit nyo, ang average weight talaga po ng mga baboy ay nasa ninety kilograms pataas po yan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana na po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po kung ano ba ang mga feeding guide ang ating ginagamit para po sa ating mga patabaing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye bye.